Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood mo ang limang hayop na may pinakamatigas na armor. Matutuklasan mo rin ang ilan sa pinakamatibay na imbensyon ng makabagong teknolohiya. Simulan natin ang kwentuhan sa mga armadillo. Isa itong uri ng mamal na makikita sa kontinente ng Amerika. Meron itong mahabang nguso, matulis na kuko at mga tenga na nakatayo. Pero ang pinakakapansin-pansin sa kanilang itsura ay ang pagkakaroon ng matigas na armor. Dahil sa kanilang armor, nagagawa nilang paikutin ang kanilang katawan na parang isang bola. Ang cute! Parang ang sarap ihagis. Bumibilog ang mga armadillo upang protektahan ang kanilang malambot na tiyan sa mga predator. Sa tuwing nakabilog, halos magkadikit ang kanilang ulo at puwet. Kung ganon, mabilis niyang maaamoy ang kanyang utot. Ayon sa mga scientist, kahit ang kanununuan ng mga armadillo ay meron ding kalasag na kasintigas ng bakal. Maski ang mga sinaunang tao natutong gumamit ng armor. Ito ang tinatawag na plate armor. Sinusuot ito ng mga sinaunang tao noong panahon na uso pa ang espadahan. Kung ang armadillo ay nagtatago sa loob ng armor upang makaiwas sa kalaban, ang mga taong nagsusuot ng plate armor ay direktang nakikipaglaban. Ang bawat bakal na ginagamit ay may kapal na three millimeters. Sa sobrang kapal, hindi ito kayang butasin ng pana. Kahit mukha itong mabigat, ang lahat ng bakal na ito ay tumitimbang lamang ng tatlumpung kilo. Medyo magaan naman pala kaya nagagawa pa rin nila ang kumilos ng mabilis kahit papaano. Buong katawan ng mandirigma ay nababalutan ng bakal, pero alam mo ba na napakahirap nitong ma-assemble? Ang bawat parte kasi ng bakal ay mabusising kinakabit sa magkabilang dulo. Ayon sa mga historiador, inaabot ng dalawang oras ang pagkakabit sa bawat piraso ng bakal. Dahil dyan, hindi na nila tinatanggal ang kanilang suot sa tuwing umiihi. Hindi rin nila tinatanggal ang kanilang armor sa tuwing dumudumi. Ito ang dahilan kung bakit ayon sa mga historiador, sobrang baho at sobrang dumi daw ng mga taong may suot ng plate mail. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Pang-apat sa ating pwesto ay ang mga buwaya. Unang tingin pa lang sa mga hayop na to, alam mong batak at matigas ang katawan nito. Meron kasi itong kaliskis na sobrang kapal at parang bakal. Maliban dyan, napakatigas pa ng buto nito kaya ayon sa iba, halos hindi raw ito tinatabla ng bala.
Importante sa buwaya ang may makapal na balat dahil ito ang kanilang pangunahing depensa. Dahil sa kanilang balat, kaya nilang makipag-away sa hippopotamus. Hindi rin sila natatakot sa leon dahil alam nila na hindi sila masasaktan sa kagat nito. Kung susuriin mo ang kanilang balat, dito mo makikita kung gaano ito kakapal. May kapal nga ito na isang pulgada. Dahil sa tibay ng kanilang balat, naging target ito ng malalaking kumpanya para gamitin sa paggawa ng mamahaling bags at sapatos. Meron pa nga ako nakitang bag na mukhang lumalaban at sapatos na mukhang mangangagat. Kung ang buwaya may balat na mahirap tabla ng bala, ang mga tao ay may naimbentong kasuotan na hindi rin tinatabla ng bala. Ito ang mga bulletproof vest. Ito yung proteksyon na kailangan mong suotin para hindi ka tabla ng bala. Naimbento ito ng isang pare na si Casimir Zeglen habang pinagdikit-dikit niya ang twenty hanggang fifty layers ng tela ng Kevlar. Ang Kevlar ay ang tawag sa isang matibay na synthetic fiber. Noong nineteen seventy-two, pinakita ni Casimir Zeglen na kahit barilin niya ang sarili, hindi ito tatagos sa kanyang katawan. Kung susuriin mo ang loob ng bulletproof vest, dito mo mapapatunayan na binuo ito ng pinagtagpi-tagping tela ng Kevlar. Kapag pinaputukan ka ng bala, may bilis ito na four hundred meters per second. Sa sobrang lakas ng bala, nabubutas nito ang mga unang layer ng Kevlar. Gayunpaman, unti-unti nang bumabagal ang bala hanggang sa ito ay harangin sa mga susunod na layer. Mapipigilan nito ang bala bago pa man umabot sa iyong katawan. Ito ang dahilan kung bakit libo-libong kapulisan ang napuprotektahan ng bulletproof vest kada taon. Pero kung ganito kalaki ang tiyan ng pulis, para na rin siyang may suot na bulletproof. Ang top three sa ating list ay ang pangolin. Makikita ito sa Asia at Africa, kabilang na ang Pilipinas. Meron kasi tayong Palawan pangolin. Espesyal ang hayop na to dahil sila lamang ang mammals na nababalot ng kaliskis. Sobrang tibay ng kanilang armor na maski ang leon ay hindi ito kayang sirain. Kahit ilang beses itong kagatin ng leon, hindi ito tumatalab. Sa tuwing may kalaban, ibinibilog nila ang kanilang katawan na parang isang bato. Malambot lang kasi ang kanilang tiyan kaya kailangan nila itong itago at takpan sa mga kalaban. Kahit ang hyena na isa sa pinakamalakas na bite force ay hindi kayang butasin ang armor ng pangolin. Wala ring epekto sa mga pangolin ang matulis na tinik ng porcupine. Dahil sa sobrang tigas ng kanilang armor, para silang naglalakad na bulletproof.
Speaking of naglalakad na bulletproof, nakakita ka na ba ng humaharurot na bulletproof? Ito ang mga binansagang armored car na inimbento sa bansang Germany noong nineteen oh four. Ang mga kotseng ito ay sobrang tibay kaya hindi ito tinatabla ng tama ng baril. Kahit anong armas ay baliwala sa napaka-high-tech na disenyo nito. Kahit lagyan pa ito ng bomba sa ilalim ay hindi ito mawawasak. Kung may sumabog na bomba sa gilid nito, hindi rin ito maaapektuhan. Maski palu-paluin mo pa ito ng baseball bat ay wa-epek sa tibay ng salamin nito. Dito sa laboratorio, ginagawa ang mga bahagi ng kotse. Makikita mo na ang salamin nito ay gawa sa pinagpatong-patong na acrylic at laminated polycarbonate. Dito sa Pilipinas, ang isang armored car ay binebenta sa halagang ten million pesos hanggang fifty million pesos. Ilan sa mga gumagamit nito ay ang mga bilyonaryo at maimpluwensyang tao. Kahit sobrang mahal ng armored car, sulit naman daw ito. Yan ay dahil siguradong ligtas ka mula sa iba't ibang banta ng panganib. Ang number two sa ating countdown ay ang mga pagong. Palagi lang nating naiisip kung gaano sila ka-cute, ngunit kaunti lang sa atin ang lubos na nakakaunawa kung gaano katigas ang kanilang shell. Dito sa isang experiment, nilagay ang pagong sa ilalim ng bakal. Huwag ka mag-alala dahil wala na itong laman. Sinubukan nila kung ilang kilo ng dumbbell ang kayang buhatin ng shell bago ito mabasag. Pinagpatuloy nila ang pagpatong ng dumbbell. Sa huli, nabasag din ang shell ng pagong sa sobrang bigat. Oh no! Amazing dahil umabot sa three hundred kilos ng dumbbell bago pa man nabasag ang shell ng pagong. Kung malaki ang shell ng pagong, asahan mong kasintigas na ito ng bakal. Gayunpaman, ang kanilang shell ay sensitibo at kayang maramdaman kung merong kumakamot sa kanilang likuran. Dahil dyan, mahilig magpakamot ang mga pagong lalo na sa parte na hindi nila kayang abutin. Importante sa pagong ang pagkakaroon ng matibay na shell dahil ito ang kanilang proteksyon sa mga kalaban. Kung ang mga pagong ay protektado sa loob ng shell, merong bahay sa Warsaw, Poland ang natutong gayahin ng teknik ng pagong. Ito ang bahay na pinangalan ng Safe House at dinisenyo ito ng architect na si Robert Konechny. Ayon sa architect na si Robert, ginaya raw niya ang shell ng pagong sa paggawa ng disenyong ito. Gumagamit ang safe house ng solar energy kaya hindi ito magastos sa kuryente. Isang pindot lang ng remote control ay pwede mo nang isara ang bintana nito. Pwede ring maisara ang malaking bahagi sa unang palapag ng bahay. Kapag sarado na ang buong bahay, ito ay hugis parisukat. Ngunit sa tuwing nakabukas ang buong bahay, dito mo makikita kung gaano ito kaganda.
Ang pader sa unang palapag ay nagiging bakod para merong privacy. Ayon kay Robert, inabot siya ng apat na taon para gawin ang ganito kaligtas na bahay. Willing ka rin bang tumira sa ganitong bahay? Sa tingin ko, maganda tumira sa bahay na to kapag merong mga zombies.
Oh no!
Ito ang bahagi ng countdown kung saan makikilala na natin ang hayop na may pinakamatigas na armor. Aakalain mong isa lamang itong ordinaryong insekto. Sila ang mga ironclad beetle at sila ang numero uno sa ating listahan. Isa itong uri ng beetle na makikita lamang sa Amerika. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, ang shell o yung exoskeleton ng ironclad beetle ay gawa sa chitin. Mahalaga ang chitin sa armor dahil napapanatili nitong matibay at flexible ang exoskeleton ng insekto. Dahil dyan, hindi ito nababasag kahit ilang beses tapak-tapakan ng elepante. Kahit sagasaan ito ng kotse, hindi rin ito matitinag. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, kakailanganin ng puwersa na one hundred fifty newtons para madurog mo ang insekto na to. Pero, alam mo ba kung ano ang pinakamatigas na bagay sa mundo? Ito ay ang diamond na may titulo bilang pinakamatigas na natural mineral sa ating mundo. Kinukuha ang mga diamond sa ilalim ng lupa na may lalim na two hundred kilometers. Sa sobrang ganda ng mga diamond, sobrang mahal ng bentahan nito sa merkado. Ang isang gramo ng diamante ay nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Ito ang dahilan kung bakit ang diamante ang pinakamagandang regalo para pumayag ang babae na magpakasal sa iyo. Gayunpaman, ang mga diamond ay maaari pa rin mabasag kung ilalagay mo sa hydraulic press. Para din itong salamin kung mabasag at nagpipira-piraso. Sa sobrang mahal ng diamante, nababaliw ka na ata kung babasagin mo ito ng martilyo. Oh no, sayang naman! Kung gaano kaganda ang diamante, ganyan din kahalaga ang buhay ng mga hayop. Kaya nga naging matigas ang kanilang armor at yan ay para protektahan ang kanilang sarili sa lahat ng peligro. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa mga hayop na aking naitampok ang pinakanagustuhan mo? Ano pa ba ang hayop na may makapal na balat ang hindi ko naisama sa listahan? I-comment mo na yan sa baba ng video nang malaman namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gabby and Gray. Shoutout kay Sally Junio, Olivia Labog, John Kurt Canlas. Shoutout kay Kiefer Nathan Marcos, My Alex T V, at kay Joven de Guzman. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!